Napansin mo na ba kung gaano karaming tao ang tila nawawala sa landas ng buhay, kahit na may pera sila, may mga kaibigan, may maayos na karera, at may libo-libong taga-subaybay sa social media? Ilang beses mo na bang nakita ang isang tao na bigla na lang gumuho? Yung tipo ng taong mukha namang okay sa labas, pero sa loob, unti-unting nilalamon ng matinding pagkabalisa, takot, at kahungkagan. At ang pinakamasaklap, marami sa mga trahedyang ito ang sana'y naiwasan kung natutunan lang nila ang isang simpleng bagay na may kapangyarihang baguhin ang lahat. Ang susi ng pagbabago ay hindi mo matatagpuan sa labas. Nasa loob ito. Nasa iyo. Ngunit kapag binaliwala mo ito, may kabayaran. At ang kapalit niyan ay maaaring ang iyong katinuan, ang iyong kapayapaan, o maging ang iyong sariling buhay. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung bakit maaaring ang pilosopiyang Stoicismo ang pagbabagong matagal mo nang hinahanap. At kung mananatili ka hanggang dulo at isa sa buhay ang ituturo ko rito, ang epekto sa iyong buhay ay maaaring maging napakalalim na kahit ang mga taong malapit sa iyo ay mapapansin ang pagbabago. Para sa mga hindi pa nakakakilala sa akin, ako si Adriano. Mahigit sa sampung taon na akong nagsasaliksik at isinasabuhay ang Stoicismo. At sa lahat ng mga panahong iyon, may isang bagay akong paulit-ulit na nasasaksihan: ang mga tao ay patuloy na naghihirap dahil ginagawa nila ang lahat para baguhin ang mundo sa labas, ngunit nakakalimutang ayusin ang sarili. At kaya ako narito upang ipakita sa iyo kung paano mo maisasara at mabubuksan ang pinto ng tunay na pagbabago. Alam mo, yung sandaling pakiramdam mo ay parang bumagsak ang mundo. Kapag iniwan ka ng taong mahal mo, kapag ang proyektong pinaglaanan mo ng maraming buwan ay biglang nabigo o kapag natanggal ka sa trabaho ng hindi inaasahan, kahit ibinigay mo ang lahat. Iyan ang mga sandaling maraming tao ang gumuho sa loob. Nawawala sila sa direksyon, napupuno ng galit at tinatablan ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ang hindi alam ng karamihan, at matagal nang nalaman ng mga sinaunang Stoic, ay ito: ang sakit mismo ay hindi ang sumisira sa atin. Ang reaksyon natin sa sakit ang tunay na sumisira. Sabi ni Epicteto, hindi ang mga pangyayari ang gumugulo sa atin, kundi ang pananaw natin sa mga ito. At doon nagkakaroon ng kabuuang pagbabago. Dahil isipin mo, mawala ng trabaho, makipaghiwalay, magkasakit, nangyayari ang mga ito araw-araw sa milyong-milyong tao. Pero bakit may mga tao na tuluyang lumulubog, habang ang iba ay mas lalong tumitibay? Bakit may mga taong ginagamit ang sakit bilang gasolina habang ang iba ay tinuturing itong libingan? Ang sagot ay nasa kung ano ang pinipili mong kontrolin. At dito tayo madalas nagkakamali. Karamihan sa mga tao ay nakatuon sa pagkontrol ng mga bagay na hindi naman nila hawak, ang iniisip ng iba, ang ugali ng kanilang karelasyon, ang kalalabasan ng kanilang pagsisikap, ang pagpapahalaga ng boss, o ang mga reaksyon ng mga tao sa social media. Pero lahat ng iyan ay nasa labas ng ating saklaw.
Subukang pigilan ang pag-agos ng tubig gamit ang iyong mga palad, ganyan ang epekto ng pilit na pagkontrol sa panlabas na mundo. Ngayon, sagutin mo ito, ilang gabi na ba ang nawala sa iyo sa kakaisip sa mga bagay na maaaring magkamali sa hinaharap? Ilang beses mo na bang inulit-ulit sa isipan mo ang mga nangyari sa nakaraan na hindi mo na mababago? Ilang beses mo nang sinubukang baguhin ang pananaw ng ibang tao tungkol sa iyo, na patunayan ang iyong halaga, na maunawaan ka, na tanggapin ka? Kung ang sagot mo ay, at malamang nga, ibig sabihin ay paulit-ulit mong sinusubukang kontrolin ang hindi mo kailanman hawak. At nakakapagod yon. Nakakasama sa kalusugan. Nakakaubos ng lakas. Ngunit may isa pang daan. Isang tahimik, matatag at malinaw na landas. At ang daang ito ay ang pagbabalik sa sarili. Ang paglinang sa kung anong nasa loob mo, ang iyong mga iniisip, emosyon, kilos, hatol, at presensya. Unawain mo, hindi mo kontrolado kung pagtataksilan ka, pintasan ka, o tanggihan ka. Ngunit nasa kapangyarihan mong piliin kung magpapakatinag ka sa mga ito, o gagamitin mo ang mga ito bilang hakbang patungo sa iyong pag-angat. Hindi mo hawak kung ang isang tao ay magsisinungaling sa iyo. Ang totoo ay lagi kang may kapangyarihang pumili, li magpadala sa kapaitan, gaya ng taong nagsinungaling sa iyo, o panatilihin ang iyong katapatan. Ang ganitong uri ng kamalayan ay bihira. Ngunit kapag nagsimulang lumalim ang iyong pag-unawa, unti-unti kang umaangat daan sa mga riis impulsivas at pumapasok sa estado ng malinaw na pag-isip. Ganito ang ginawa ni Viktor Frankl, isang psychiatrist na Hudyo na nakaligtas mula sa mga kampong piitan ng mga Nazi. Isa sa kanyang pinakatanyag na sinabi ay ito, maaaring mawala sa tao ang lahat, maliban sa isang bagay, ang kalayaan niyang pumili ng kanyang pananaw sa anumang kalagayan. Ito ang buod ng pilosopiyang Stoic, ang pag-alala na laging may pagitan sa pagitan ng pangyayari at ng ating tugon. At sa pagitan na yon, nananahan ang ating tunay na kapangyarihan. At ang nakakagulat, pinatutunayan ngayon ng agham ang mga natuklasan ng mga Stoic mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Ang Unibersidad ng Cambridge, halimbawa, ay naglabas ng mga pananaliksik na nagpapakita na ang mga taong nakabuo ng mataas na antas ng emosyonal na pananagutan ay may mas mababang antas ng pagkabalisa, hindi gaanong dumaranas ng depresyon, at may mas matibay na emosyonal na katatagan kahit sa mga panahong punong tensyon. Hindi ito tungkol sa pagtanggi sa sakit. Hindi ito pagbubulag-bulagan sa paghihirap. Ang punto ay ang pagkakaintindi mo sa mga pangyayari ang humuhubog sa mundong panloob mo. Kapag iniiba mo ang direksyon, mula sa kontrol sa labas patungo sa kontrol sa loob, maaaring magpatuloy ang kaguluhan sa paligid pero ikaw, nananatiling nakasentro. Isa sa pinakamalinaw na halimbawa nito ay si Nelson Mandela. Matapos ang dalawamput pitong taon sa likod ng rehas, na ikinulong ng walang katarungan, pwede sanang lumabas siya sa bilangguan na puno ng galit, durog na durog, uhaw sa paghihiganti. Pero hindi. Lumabas siyang payapa. Buo. May layunin. Bakit?
Dahil sa loob ng lahat ng mga taong iyon, pinili niyang pagtagumpayan ang sarili. Pinili niyang pangibabawan ang kanyang isip, kilos, at dignidad. Kaya ngayon, ako naman ang magtatanong, gusto mo bang manatiling alipin ng mga panlabas na pagbabago, na tuwing may kaguluhan sa labas, guguho ka sa loob? O nais mong maging taong kahit baligtarin man ang mundo, matatag ka pa rin? Ang katotohanan ay hindi mo kontrolado ang lahat ng pangyayari. Ang may kontrol ka lang ay kung paano ka tutugon. At mula sa araw na ito, kung gugustuhin mo, maaari mong simulan ang pagsasanay. Papaano? Kapag may nang-asar o nambastos, huminto sandali at obserbahan muna ang iyong sarili bago tumugon. Kapag may dumating na krisis, itanong mo, ano ba ang kaya kong gawin ngayon? Kapag sa palagay mo'y napag-iwanan ka o pinagsamantalahan, itanong mo sa sarili, paano ako makakakilos ng may dangal sa kabila nito? Sapagkat sa oras na piliin mong sundin ang direksyon na galing sa loob, hindi mula sa mga hangin ng labas, hindi ka lang basta makakaligtas sa bagyo bagkus, magbabago ka sa proseso. At ang pagbabagong ito, tahimik, malalim, at hindi matitinag, ay nagsisimula sa mismong sandaling piliin mong itigil na ang pagkahumaling sa mga bagay na di mo kontrolado at simulang pangibabawan ang tanging bagay na lagi mong hawak, ang iyong sarili. Ilang beses mo nang nahuli ang sarili mong inuulit, araw-araw, ang parehong negatibong mga kaisipan. Mga linyang tulad ng walang saysay ang buhay ko, o wala namang nangyayari kahit anong gawin ko, o lagi na lang akong naiiwan. Maaaring hindi mo ito napapansin, ngunit bawat pangungusap na inuulit mo, kahit sa tahimik mong isipan, ay unti-unting bumubuo sa kung sino ka. Ang totoo, kung ano ang paulit-ulit mong pinapakain sa isipan mo, siya ring lalakas. At ang mga iniisip mo, kung inuulit ng inuulit, ay lalong tumitibay sa iyong pagkatao. Sabi ni Marco Aurelio, ang kaluluwa ay nahuhubog ayon sa kulay ng kanyang mga iniisip. Ang nais ipabatid ng sinabing iyon brutal sa katotohanan, ang paraan ng iyong pag-isip ang siyang humuhubog sa iyong nararamdaman, sa iyong mga kilos, at, no huli, sa takbo ng iyong buhay. Sa panahon ngayon, napakaraming tao ang nabubuhay na parang nakakulong sa isang hindi nakikitang siklo ng pagsira sa sarili. Gigising sila sa umaga at ang unang iniisip ay ang pinakamasamang posibleng senaryo. Maghapon silang nagtatrabaho habang ang isipan ay binabalot ng pag-aalinlangan, takot, at paghahambing sa iba. Pagdating ng gabi, natutulog silang pasan ang bigat ng emosyon na lalo pang dumadagdag sa bawat araw na lumilipas. Marahil ay naranasan mo na rin ito. Marahil ay minsan mo nang tinitigan ang sarili sa salamin at nakaramdam ng hiya. O marahil ay naramdaman mo na rin ang biglang paninikip sa dibdib, na parang may nawawala sa'yo, kahit hindi mo alam kung ano yon. At ang lahat ng ito, hindi lamang sa emosyon nananahan.
Ito'y nararamdaman din sa katawan. Ang utak mo ay pinakikinggan ang bawat salita na sinasabi mo sa iyong sarili, kahit sa loob lamang ng iyong isipan. Tinatandaan niya. Inaangkop niya ang sarili. Iniaakma niya ang kanyang anyo base sa mga sinasambit mo. Sa larangan ng makabagong agham ng pag-isip, ang tawag dito ay neuroplasticity. Ibig sabihin, habang paulit-ulit mong iniisip ang isang bagay, lalo nitong pinapatibay ang ugnayang neural sa iyong utak. Sa madaling salita, iniukit mo mismo ang anyo ng iyong utak batay sa mga ideyang paulit-ulit mong pinipili. Kaya kung ang lagi mong inuulit ay takot, ikaw ay nagiging larawan ng takot. Kung palagi kang nagrereklamo, unti-unti kang nagiging huwaran ng hindi kasiyahan. Ngunit kapag nagsimula kang ulitin ang mga kaisipang nakabubuo, tumatanggap at naroroon sa kasalukuyan, unti-unti ka ring muling binubuo. Hindi ito nangangahulugang kailangang magkunwaring positibo sa lahat ng oras. Hindi ito tungkol sa pagtakip ng mga sugat gamit ang ngiti. Ito ay tungkol sa sinadyang pagpili kung anong uri ng kaisipan ang papayagan mong pumasok sa iyong kamalayan. Dahil kung ano ang pumapasok, siya ring huhubog. At kung ano ang palaging inuulit, iyon ang nagiging ikaw. Isipin mo, ilang beses sa isang araw mo ba kinukumpara ang iyong sarili sa iba? Tinitignan mo ang mga larawan sa social media, at nakikita mo ang taong may perpektong katawan, perpektong buhay, perpektong karera, at hindi mo namamalayan, nagsisimula kang makaramdam ng pagiging mababa. Ngunit nakakalimutan mong ang larawang iyon ay isang bahagi lamang ng buong istorya. Isa lamang itong napiling bahagi ng isang realidad na hindi mo talaga lubos na kilala. At ang paulit-ulit na paghahambing na iyan, ang pagkabigo at pagtingin sa sarili bilang kulang, iyan ang unti-unting sumisira sa kumpiyansa ng milyon-milyong tao. Taon ang ginugugol nila sa pagpapakain ng mga kaisipang unti-unting pinapatay ang lakas ng kanilang loob. Hanggang sa isang araw, tuluyan na lang silang sumusuko sa sarili nila. Ganito mismo ang nangyari kay Amy Winehouse. Isang babaeng punong talento, damdamin at pagiging totoo. Ngunit sa kaloob-looban, paulit-ulit niyang sinasariwa ang mga kaisipang mapanira. Nalulong siya sa bisyo, napasok sa mga relasyong mapang-abuso, at biktima ng isang pamumuhay na puno ng matinding paghusga sa sarili. Isa siyang biktima ng sariling isipan. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi siya naturuang pagmasdan ang sarili, ingatan ang sarili, at piliin kung ano ang dapat niyang panatilihin sa loob ng kanyang puso't diwa. Sa kabilang banda, may mga taong natutunang likhain ang isang pananggalang mula sa loob. Si Denzel Washington ay isang halimbawa. Isinilang siya sa isang mahirap na komunidad, hinarap ang diskriminasyon, tinanggihan, at pinagsarhan ng pinto. Ngunit sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag, disiplinado, at malinaw ang layunin. Kilala siya sa araw-araw na pagsasabi ng mga salita ng pasasalamat, panalangin, at focus. Naintindihan niya na ang isipan ay parang isang hardin, at kung wala kang itatanim, damo ang kusang usbong.
Baka iniisip mo ngayon, paano kung hindi ko kayang kontrolin ang mga iniisip ko? At ang sagot ko, walang sinuman ang may kakayahang kontrolin ang lahat ng kaisipan. Ngunit kaya mong piliin kung alin sa mga ito ang bibigyan mo ng pansin. At ang pagpiling iyan ang bumabago sa lahat. Magsimula sa pagmamasid sa mga usapang nangyayari sa loob ng iyong sarili. Isulat. Magtanong. Kapag pumasok sa isipan mo ang ideya na hindi ako sapat, itanong mo sa sarili, ito ba'y isang katotohanan o takot lang na gumagapang sa akin? Kapag naisip mong wala namang may pakialam sa akin, itanong, totoo ba ito o ako'y nasasaktan lang ngayon? Ang paghubog ng isipan ay hindi isang bagay na ginagawa mo lang isang beses. Katulad ito ng pagsipilyo ng ngipin. Isa itong araw-araw na kalinisan ng pag-isip. At pinagtitibay ito ng agham, ayon sa mga pag-aaral na inilathala sa Journal of Cognitive Therapy, ang sadyang pagsasanay sa pagbabago ng mga negatibong kaisipan, kahit sampung minuto lang bawat araw, ay malaki ang epekto sa pagpapababa ng mga sintomas ng pagkabalisa at depresyon sa loob ng wala pang tatlong linggo. Gaya ng sinabi ni Seneca, hindi dahil mahirap ang mga bagay kaya tayo hindi nangangahas. Kundi dahil hindi tayo nangangahas, kaya nagiging mahirap ang mga bagay. Ang sarili mong isipan ay maaaring maging pinakamalupit mong kaaway o pinakamatatag mong kakampi. At ang pagpili ay nagsisimula sa mismong sandaling ito. Sa bawat ideyang dumadaan, nagtatanim ka ng binhi. Ang tanong, anong ani ang gusto mong anihin? Sapagkat sa huli, hindi ang sigaw ng mundo ang huhubog sa iyo, kundi ang mga bulong na araw-araw mong inuukit sa sarili mong dibdib. Ang kirot ay bahagi ng buhay. Walang makakaila niyan. Dumarating ito nang hindi humihingi ng paumanhin, hindi kumakatok, at walang pasabi. Maaaring pumasok ito sa pagtatapos ng isang relasyon, sa pagkamatay ng mahal sa buhay, sa balitang may malubhang karamdaman, sa pagkabigo ng isang pangarap na inakalang matutupad. At sa ganitong mga sandali, parang guguho ang mundo. Ngunit itinuturo ng pilosopiyang Stoic, isang aral na bihirang pagnilayan na may napakahalagang pagkakaiba sa pagitan ng sakit at ng paghihirap. Ang sakit ay hindi maiiwasan. Ngunit ang paghihirap ay isang bagay na maaari mong piliing iwasan. Sabi ni Seneca, mas madalas tayong pinahihirapan ng ating mga takot kaysa ng mismong katotohanan. At ang nais niyang ipahiwatig ay ito, kadalasan, hindi ang mismong kirot ang sumisira sa atin, kundi ang kwentong paulit-ulit nating kinukwento tungkol sa kirot na yon. Ang pagkakapit, ang galit, ang tanong na, bakit ako, ang sigaw ng i hindi ito makatarungan, iyan ang bumabalot sa atin sa paulit-ulit na paghihirap. Ilang ulit ka nang nanatili sa sugat ng nakaraan ng maraming linggo, buwan o taon pa nga. Ilang beses mo nang pinanood sa isip ang parehong eksenang nagdulot ng sakit, parang pelikulang paulit-ulit na pinapatugtog. Ang paulit-ulit na ito ay hindi paggaling.
Isa itong pagdurusang emosyonal. At ang pinakamasaklap, madalas hindi natin ito namamalayan. Hinahawakan natin ng mahigpit ang bagay na nanakit sa atin, hanggang sa ang kirot ay naging bahagi na ng ating pagkatao. At doon na tayo nabubuhay sa lumipas na panahon, habang ang kasalukuyan ay unti-unting naiiwan. Isipin mong may dalawang tao na parehong nawalan ng ama. Ang isa, naramdaman ang sakit, umiyak, nagluksa, pero unti-unti, ginawang inspirasyon ang pagkawala, inalala ang ama ng may pagmamahal, ginunita siya sa mabubuting gawa, pinalakas ang sarili sa mga aral na iniwan. Ang isa naman, tumigil sa isang yugto ng buhay, muling inaalala ang sandali ng pagkawala, sinisisi ang sarili, nagalit sa Diyos, sa buhay, sa lahat. Parehong kirot. Magkaibang landas. Ano ang naging kaibahan? Ang pananaw sa sakit. Hindi itinatanggi ng Stoic ang kirot. Nararamdaman niya ito. Umiiyak siya. Ngunit nauunawaan niya na may mas mahalaga kaysa sa sakit, ang kahulugang ibinibigay mo rito. At ang aral na ito ay totoo sa bawat bahagi ng buhay. Ilan na ba ang kilala mong pagkatapos masaktan sa pagtataksil, ay tuluyang isinara ang puso sa pag-ibig? O ang mga nalugi sa negosyo at ngayoy nabubuhay sa takot na subukang muli? O yung inabandona ng mahal sa buhay at nagtayo ng matataas na pader na ni sila mismo ay di na makalabas? Tayo ang pumipili kung mananatili tayong bihag ng kirot o kung gagamitin natin ito upang palayain ang ating sarili. Ang ganitong uri ng sakit na hindi na iproseso e maayos ang siyang unti-unting sumira sa loob ni Kurt Cobain, ang kilalang artista. Isa siyang taong may kakaibang sensibilidad, talento, at iring kabighanihang karisma. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, siya ay patuloy na binabagabag ng mga sugat na hindi niya kailanman natutunang buuin o bigyang bagong kahulugan. Sa kanyang puso, dala niya ang mabibigat na alaala mula sa pagkabata, ang malalim na pagkalito sa kahulugan ng buhay, at ang matinding bigat ng kasikatan. Sa halip na gamitin ang sakit bilang lakas, hinayaan niyang siya ay malunod dito. Hindi siya mahina, hindi lamang niya natutunang harapin ang kirot nang hindi maging bilanggo ng kanyang sariling paghihirap. At dito pumapasok ang isang mahalagang bagay, pinatutunayan ng agham ang matagal nang sinasabi ng mga pilosopong Stoiko sa loob ng mahigit dalawang libong taon. Sa isang pananaliksik na isinagawa sa Unibersidad ng Harvard, natuklasang ang mga taong natutong tanggapin ang sakit ng may buong kamalayan, sa halip na pigilan o iwasan ito, ay nagkaroon ng pagbaba ng hanggang kalahati sa mga sintomas ng depresyon at pagkabalisa. Ang simpleng pagkilos ng pagkilala sa sakit, nang walang paghusga, nang walang pagtakas, ay nagbibigay daan sa utak upang maisaaktibo ang mga bahagi na konektado sa katatagan at malalim na pag-unawa sa sarili. Maaaring tanungin mo ang iyong sarili, paano ko ito maisasabuhay? Paano ko mararamdaman ang sakit nang hindi ako tuluyang kainin nito? Nagsisimula ito sa presensya. Kapag may dumating na masakit na karanasan, sa halip na tumakbo o itulak ito palayo, huminto. Huminga. Pansinin.
Pangalanan ang iyong nararamdaman. Kung ito ay lungkot, tanggapin ito. Kung ito ay galit, yakapin ito. Kung ito ay takot, kilalanin ito. Ang sakit ay sumisigaw lamang kapag hindi pinapansin. Ngunit kapag pinakinggan mo ang iyong kalooban, may kakaibang bagay na nagsisimulang mangyari, nagsisimula kang palayain ang sarili. Ang isa pang mahalagang hakbang ay ang paghahanap ng kahulugan. Tanungin mo ang sarili, ano bang gustong iparating sa akin ng sakit na ito? Paano ako maaaring lumago dahil dito? Aling bahagi ko ang kailangang maging mas matatag sa pagdaan nito? Ang paghahanap ng kahulugan ay siyang nagiging dahilan upang ang sakit ay maging guro. At ito ang pagkakaiba ng mga taong lumulubog sa mga taong lumilipad pataas. Ayon kay Viktor Frankl, isang doktor na nagmula sa bansang Austria, sa pagitan ng isang pangyayari at ng ating tugon ay may puwang, at sa puwang na iyon ay may kapangyarihan tayong pumili ng ating magiging tugon. At sa pagpiling iyon nakasalalay ang ating pag-unlad at ang ating kalayaan. Kapag naunawaan mo ito, titigil ka na sa pagtakbo mula sa kirot. Matututo kang maglakad kasama ito. At habang lumalakad ka, mas lalakas ka. Hanggang dumating ang araw na ang sakit na dati mong iniiyakan ay maging pilat na lamang. At ang pilat na iyon ay tanda ng iyong katatagan. Na nalampasan mo ito at narito ka pa rin. Ang paghihirap ay parang tanikala. At ang susi upang maputol ito ay kamalayan. Anuman ang bigat ng sakit na dala mo ngayon, maaari nitong wasakin ka o hubugin ka. Ikaw ang pipili. Dahil sa huli, hindi mo laging mapipili kung ano ang mararamdaman mo, pero ikaw ang magpapasya kung ano ang gagawin mo sa nararamdaman mo. At doon nagsisimula ang tunay na pagbabagong pangloob. Napansin mo na ba kung gaano tayo laging binabaha ng tunog at impormasyon? Mga abiso, mensahe, paalala, opinyon. Mga tao na nagsasabi kung ano dapat ang gawin mo, kung paano ka dapat makaramdam, kung sino ka dapat. Sobrang dami ng ingay, sobrang dami ng impormasyon, kaya karamihan sa atin ay hindi na marunong makinig sa sariling tinig. Nabubuhay tayo sa isang mundong ang katahimikan ay tila naging isang bagay na nakakailang. Ang pagpaus ay tila aksaya ng oras. At ang pagiging mag-isa kasama ang sariling pag-iisip ay tila isang bagay na nakakatakot. Ngunit may ibang itinuturo ang pilosopiyang Stoiko. Itinuturo nito na habang mas maingay ang mundo sa labas, mas mahalaga ang katahimikan sa loob. Sapagkat sa katahimikang ito natin natatagpuan ang ating sarili. Sa katahimikan nagsisimulang luminaw ang lahat. Doon mo unang naririnig ang tunay mong sarili, walang mga tinig ng inaasahan ng iba, walang presyon, walang alingasngas.
Isinulat ni Seneca na ang pagiging mag-isa ay para sa kaluluwa katulad ng pagdidieta para sa katawan, delikado kung sobra, pero mahalaga paminsan-minsan. Sa ating panahon, karamihan sa mga tao ay laging napapalibutan ng ingay, hindi dahil kailangan nila ito, kundi dahil ayaw nilang harapin ang katahimikan ng kanilang loob. Kapag huminto ang lahat, sumisibol ang mga bagay na pilit mong tinatago, ang mga alinlangan, takot, kaba, at pagkabalisa. Ngunit ang pag-iwas dito ay hindi solusyon. Ang hindi mo hinarap ngayon, babalik yan sa'yo, marahil sa paraang mas masakit at mas mahirap. Ilang beses mo nang kinuha ang iyong telepono nang hindi mo alam kung bakit. Ilang oras mo nang ginugol sa pag-scroll na tila ba may tinatakasan ka. Ilang ulit mo nang naranasang malungkot kahit maraming tao sa paligid mo. Iyan ang tinatawag na modernong kawalan. At hindi ito malulunasan sa pamamagitan ng mas maraming ingay. Tanging ang presensya, ang buo at tapat na atensyon sa kasalukuyan, ang makapupuno nito. Hindi mo kailangang maging monghe para maranasan ito. Pero kahit isang beses sa bawat araw, kailangan mong patigilin ang mundo para mapakinggan mo ang sarili mo. Subukan mong magsimula sa sampung minuto. Walang cellphone, walang telebisyon, walang anumang abala. Umupo ka lang. Huminga ng malalim. Makinig. Sa una, magiging kakaiba ang pakiramdam. Maaring makaramdam ka pa nga ng kaba. Pero habang tumatagal, unti-unti mong maiintindihan ang isang katotohanang bihira ituro, ang katahimikan ay hindi kawalan. Doon nakatago ang mga sagot na matagal mo nang hinahanap. At hindi ito haka-haka lamang. Ayon sa mga pananaliksik ng Unibersidad ng Harvard, ang mga taong naglalaan ng kahit sampung minutong tahimik na pagninilay bawat araw ay nagkakaroon ng malaking pagbaba sa antas ng cortisol, ang hormone na responsable sa stress. Bukod dito, napapansin din ang pagbuti ng konsentrasyon, emosyonal na balanse, at linaw ng isipan. Sa tahimik na sandali mo rin matutuklasan ang mga bagay na ginagawa mo nang hindi mo namamalayan. Ang mga desisyong ginawa mo para lang hindi ka husgahan. Ang mga direksyong tinahak mo dala ng takot, hindi ng kagustuhan. Ang mga maskarang isinusuot mo araw-araw para lang mapansin o maaprobahan. At mula rito, magsisimulang lumitaw ang mga tanong na hindi mo pa kailanman naitanong sa sarili, sino ako kapag walang tumitingin? Ano talaga ang nagtutulak sa akin? Anong mga ingay ang paulit-ulit kong ginagamit para hindi ko marinig ang katotohanan sa loob ko? Hindi nabubuo ang ganitong tanong sa gitna ng kaguluhan. Sila ay umuusbong lamang kapag natutong tumahimik. At tandaan, ang katahimikan ay proteksyon din sapagkat sa oras na malinaw mo nang naririnig ang sarili mong tinig, hindi ka na basta-basta nadadala sa opinyon o kagustuhan ng iba. Isang dahilan kung bakit maraming humahanga kay Keanu Reeves ay ang kanyang tahimik at kalmadong paraan ng pamumuhay. Tahimik siyang humaharap sa mga dagok ng buhay, malalalim na pagkalugi, matinding pagsubok, at pressure ng pagiging sikat.
Ngunit sa kabila nito, hindi siya kailanman sumabog sa publiko. Hindi niya ginawang dahilan ang sakit para mawalan ng kontrol. Sa halip, pinili niyang mamuhay ng may paninindigan, layunin at balanse. Para sa kanya, ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na nagmumula sa loob. At ang lakas na yon, abot kamay nating lahat. Pero kinakailangan mong gumawa ng espasyo para dito. Kailangang isara mo ang mga bintana ng mundong panlabas para mabuksan mo ang pintuan ng sarili mong kalooban. Dahil habang mas nakikilala mo ang iyong sarili, mas kaunti ang pagkakataong ibebenta mo ito sa kapalit ng papuri o tanggap. Mas nakikinig ka sa sarili mo, mas hindi ka naapektuhan ng panlabas na ingay. At habang mas konektado ka sa iyong sentro, mas matatag ka, kahit gumuho pa ang lahat sa paligid. Tulad ng isinulat ni Marco Aurelio, ang kapayapaan ay nagmumula sa loob. Huwag mo itong hanapin sa labas. At ang kapayapaang ito ay dumarating lamang sa pagitan ng dalawang kaisipan. Sa pagitan ng isang hinga at susunod. Sa pagitan ng iyong ingay at ng iyong katahimikan. Sa pagitan ng damdaming dumadaloy at ng tugon na ibinibigay mo, may puwang. At madalas, ang pagbabago na pinakahihintay mo sa buhay ay hindi galing sa malalaking tagumpay, papuri, o karangalan. Minsan, dumarating ito sa katahimikan, sa isang saglit ng ganap na pagninilay, kapag natuklasan mong ang hinahanap mo sa buong mundo ay matagal nang nasa loob mo. Kaya mula ngayon, hayaang manahimik ang paligid kahit ilang sandali. Patayin ang ingay ng labas at pakinggan ang sarili mo. Sapagkat ang takbo ng iyong buhay ay maaaring magbago sa mismong oras na tumigil kang makinig sa lahat, sinimulan mong pakinggan ang sarili mong puso at isip. Hindi mo kayang kontrolin ang mundo sa paligid mo. Pero may lubos kang kapangyarihang baguhin ang paraan kung paano ka tumutugon sa bawat sitwasyon. Doon nag-ugat ang tunay mong lakas. Taglay mo na sa iyong kalooban ang lahat ng kailangang kagamitan para mabuhay ng may linaw ng isip, panloob na balanse at tapang. Hindi mo kailangang hintayin ang susunod na linggo, ang bagong buwan, o isang panibagong yugto sa buhay. Pwede kang magsimula ngayon. Sapagkat ang tunay na pagbabago ay hindi palaging sumisigaw o maalingawngaw sa labas. Kadalasan, ito ay nagsisimula sa mga tahimik na pasya, mga desisyong hindi nakikita ng iba, pero paulit-ulit mong pinipili sa bawat araw, mga pasyang matibay, buo, at tapat. At kung naramdaman mong may kaunting katotohanang lumapit sa iyo ngayon, huwag kang tumigil dito. Ang susunod na video na nakikita mo sa screen ay magdadala pa sa iyo sa mas malalim na bahagi ng paglalakbay na ito. Tutulungan kang umakyat muli sa isa pang baitang patungo sa mas mataas na antas ng pagkaunawa at lakas. At kung tatanggapin mo ang paanyayang ito, posibleng maging isang porsyento kang mas mahusay kaysa sa ngayon, mas matatag, mas gising, mas malaya. Salamat sa paglalakad kasama ko hanggang dito. Magkita tayo sa susunod na video.